Okay, bangketa po ito, tsaka bangketa na po ito, kalye, oh. Huwag po dyan, i-atras nyo yan, ha. Yan to.
Sira yata yun.
O, kunin nyo.
Oh, balik ka sa taas.
Kunin.
Oo, tanggalin, tanggalin. Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman. Di. Kayo pa ang galit, ha? Ah, nasa naula niyo ni Kali, kayo pa ang galit, eh. May mga padrino yan. Eh, yung padrino nila, hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Ate,
Hindi, pangkuha niya.
patabi mo, patabi mo.
Patabi mo na lang.
Patabi mo. Ito. Ano ba ito, tindahan?
Bahay.
Ano ba ito, tindahan, bahay?
Bangketa lang.
Patabi mo yan. Tanggalin mo. Ano yung tindahan to, Nay? Okay, bangketa po ito, tsaka bangketa na po ito, kalye, oh. Huwag po dyan, i-atras nyo yan, ha. I-atras nyo yan, tanggalin mo yan, tanggalin mo.
May sakit daw siya, General. May sakit daw si Lola.
Oo nga, eh, problema.
Mamaya lang dun
Bawal nga po ito. Sige na, tanggalin mo na. Kami na, kami na, Nay. Doon na po kayo sa loob. Doon na kayo sa loob. Kami na.
Hindi, ala namang kukunin. Iaalisin lang natin. Ha? Sige, sige. Okay, okay. Tumuna kayo sa tabi. Huwag kayong kabahan. Huwag kayong masyadong.
Dami kong binigay sa atin, mawala na lahat. Pare, meron ng kape.
Cutter. O ikaw, mataas. Dongo!
Oh!
Dahan-dahan ha, madupok na yung 2x2. Hoy! Madupok na yung kahoy. Lon, hiwain mo nga doon. Madupok na yung kahoy, oh, puro anay, matatanggal niya. Pati Bangko, bangko.
Sa taas, sa taas pa lang. Bangko, bigay yung bangko!
Dapat kayo doon ka nga sa loob talaga eh.
Well, ayun na, well, ha, well.
Adjust nyo na lang yung tindahan. Kasi nakaharang ko po kayo.
Ayun na lang, wala, no.
Okay.
Okay. Ay, ay! Yung mga aso ha. Huwag dyan ha, wag ha, wag dyan ha. Tanggalin niyo yan ha. Oo, tanggalin niyo. Oo, tanggalin niyo, tanggalin niyo.
Ah, umuupa lang po kayo?
Ay, morning.
Idol!
Oo, sige, sige. Panoorin niyo kay Joe Malone, tsaka kay Kalsada TV.
Pakikita ko sa'yo. Wala kami magawang asawa ko, nanonood sa'yo.
Okay, pa.
Asawa kayo na.
1, 2, 3. Isa pa. 1, 2, 3. Thank you po.
Kay Kalsada TV. Ah, yeah, panoorin niyo dyan. Thank you ah.
Di makatulog. Talagang inaabangan ka.
<laughs> Tapos, ito, Tony, pwede, saan tayo dadaan pag ganito ulit?
Babalik ulit sa daan kanina.
Babalik tayo doon.
Hindi ko.
Para mapatuto natin yung truck.
Sorry po, sorry po, sorry.
Abad Santos, ha? Kailangan ba natin? Soriano. Soriano. Dito tayo, tayo.
Oo, para makita natin yung truck.
Ito, Abad Santos.
Oy, mga motor! Eh! Kuya, pakialis na yung mga motor.
Sino ba yung mga kotse niya? Ba't nandito? Wala nang daanan. Teka, tawag tayo LTPA. Para maalis lahat yan. Ayun na.
Yan na, tatawag na si General Sukat ng ano, ng LTPB dahil puro mga motor.
Ayun, Abad Santos.
Kukunin mo si General.
Abad Santos.
Ito po yung kabilang Santos din.
Oo, ayan.
Ayan.
Okay. Ay, tabi niyo yan, ha? Tabi, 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 tabi. Tabi niyo yan.
Hindi naman natin kaya yung kotse.
Oo. Yan, ito yung wala nang daanan. Yan, oh. Yan. Kopya, wala madaanan eh. Oo. Yan. Oo.
Oh, dadaan lang natin. Meron yan.
Tabi dito.
Lona, tinuro. Huli.
Baka kami, pare, baka.
Holy Child ka rin ba?
Ay, wagas yun.
Anong ano?
Wagas ba dinaan natin kanina? Yung kanto doon, wagas.
Ibarra, alin ba?
Wagas.
Oh, doon ako noon. 86. Elementary.
Tapos ito, Ibarra.
High school ko, 91-92.
Soriano.
Nauna ka lang na konti. Kay Monsignor Pacifico, Mario Mendoza.
Batang taka sa likod ng daan.
<laughs> Sa may gilid na ano. Ng Santo Niño, ano?
Yung Soriano pa kaliwa.
Naabutan pa natin yung hindi pa building.
Oo.
Yung building na yun, covered court pa lang noon, no? Ay, ano pa lang, open court. Oo. Tapos ngayon, ano, sino may-ari? Wala na si Mendoza. Pare pa rin.
Nolan ko, taga Taguma.
Oo. Mga batang Holy Child. Ano? Dagupan?
Dagupan.
Dagupan, tapat ng Dragon 8. Ah, okay. Si ano, yung dati nakatayo sa Equitable Bank. Pre! Uy! Saan ka na? Pahinga! Sino yun?
Wala na eh. <laughs> Alam mo naman, famous.
<laughs> Hindi, ano yun eh? Ah, Hawkers ata. Pumayat na si Gago.
Kanino ito? Kanino to?
Sira yata yun.
O, kunin nyo.
Oh, balik ka sa taas.
Kunin.
Oo, tanggalin, tanggalin.
Ah, hindi nyo alam.
Nangyari? Dapat?
Dito sa ano, yung sa truck, yung ano.
Sandico Street pa rin to. Umiikot lang tayo. Puno na kagad yung truck. Doon pa lang actually puno na eh. Tapos meron pa tayong mga hila-hilang sidecar, e-trike, kuliglig. Yan ang mga hila ngayon. Heneral Sukat, syempre kasama natin Sandico Street. Tondo. Alam nyo, ang clearing operation laging ginagawa ito. Talagang, pero dapat kasi barangay na ito eh. No? Pero wala eh. Mukhang, siyempre, pagka nahihirapan ng barangay, sa mga constituent nila, eh, pinapatawag at nagre-request sila ng clearing operation kay Heneral Sukat. Yun ang kaganapan. Pero usually talaga, dapat barangay na to eh. Trabaho na ng barangay ito. Pero ganun pa man, eh, kailangan natin sumagot doon sa mga request, sa mga reklamo. Ngayon yung mga nahila natin. Heneral Sukat, kausap si Majin Buu.
Wala tayo pwede pagdaanan doon. May bako. May bako eh. Tanggalin mo. Tanggalin mo na. Tanggalin mo na yan. Paalisin mo yung bako.
Asa, sir? Yun, di ba ang driver natin? Yan na, tol, tayo na, kasa ka na. Atras.
Bante! Ano, bante?
Pante!
Bante! Eh, iatras natin. Literal pa lang natin.
Hoy! Dami Shih Tzu, oh.